Isang lalaki na kakarating lang sa Estados Unidos ang nakatuklas na may naganap na kudeta sa kanilang bansa habang siya ay naglalakbay, kaya hindi na valid ang kanyang pasaporte at na-stranded siya sa paliparan. Ito ang kwento ni Victor, isang lalaki mula sa isang kathang-isip na bansa na tinatawag na Krakozhia, at kahit ibang-iba ang kanyang wika, pumunta siya sa Estados Unidos upang bumisita. Pero nang ipinakita niya ang kanyang ID, agad siyang sinamahan ng mga pulis na nagtangkang tanungin ang layunin ng kanyang paglalakbay, ngunit hindi sila magkaintindihan dahil sa pagkakaiba ng wika. Dito niya nakilala si Frank, ang direktor ng customs, na habang kumakain ng tanghalian ay sinubukang ipaliwanag kay Victor na may naganap na kudeta sa kanilang bansa, kaya ipinagbawal ang paglalakbay at hindi na wasto ang kanyang pasaporte. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng pumasok sa Estados Unidos bilang refugee o sa anumang immigration status dahil hindi kinikilala ang bagong gobyerno ng kanyang bansa. Sa madaling salita, isa siyang mamamayang walang bansa. O sa mas malinaw pa, isang hindi katanggap-tanggap na mamamayan. Pero baliwala lahat ng paliwanag dahil wala ni isa sa mga ito ang naintindihan ni Victor. Sa kabila nito, ibinalik siya sa International Transit Area ng paliparan at sinabihang huwag umalis doon hanggat hindi naayos ang kanyang immigration status. Dahil kapag umalis daw siya sa paliparan, ay maaari daw siyang maaresto. Binigyan siya ng police escort ng ilang food vouchers dahil wala ng halaga ang pera ng Krakozhia sa US at isang phone card para makatawag kahit kanino. Sinubukan ni Victor gamitin ang telepono pero hindi niya alam kung paano ito gamitin at kahit magtanong siya, walang tumutulong. Maya-maya, sinubukan niyang tulungan ang isang babaeng hindi maisara ang kanyang maleta, pero sa pagtulong niya ay nasira niya ito, at ang janitor na si Gupta ay aksidenteng kinuha ang mga food voucher na nahulog at itinapon sa basurahan. Nang sinubukan ni Victor na kunin ito, hindi sila magkaintindihan dahil sa kanilang wika. Lumipas ang mga oras, at nang dumilim na, gumala-gala si Victor hanggang makakita ng kwarto na tila inabandona. Pumasok siya roon para matulog kahit hindi komportable ang mga upuan. Gitna ng gabi, nagising siya sa takot nang may lumapag na eroplano at inakala niyang pulis ang dumating. Kinabukasan, nabalitaan ni Frank na siya ang magiging kapalit ng kanyang boss pag nagretiro ito. Pinayuhan siyang mag-ingat dahil may mga inspektor daw na mamatyagan siya kung paano siya magtrabaho. Pero makalipas ang ilang sandali, nakita niya sa CCTV si Victor na nakasuot ng bathrobe sa gitna ng paliparan dahil nagtangka siyang maligo sa banyo. Paglaon, muling bumalik si Victor sa immigration at kahit mahirap sa una, unti-unti niyang kinuha ang mga kailangan para makapasok sa bansa. Pero dahil tuloy pa rin ang kaguluhan sa kanilang bansa, sinabi ni Officer Torres na nasayang lang ang buong araw niya dahil siya ay nasa kategorya pa ring hindi katanggap-tanggap. Nagtaka si Frank kung bakit hindi pa rin umaalis si Victor sa airport kahit walang kasiguraduhan kung kailan maayos ang lahat.
Para hindi makaapekto si Victor sa kanyang trabaho, may binabalak si Frank. Lumipas ang mga oras at nagugutom na si Victor, pero wala siyang pera o voucher, kaya kumuha siya ng crackers at dressing mula sa basura. Maya-maya, lumapit si Frank at sinabing sa ganap na alas 12 ng tanghali, mawawala daw ang seguridad sa pintuan ng airport at makakalabas daw siya ng walang problema. Pero ito pala ay isang patibong lang at plano ni Frank na ipaaresto siya. Nang dumating ang alas 12, nakita sa CCTV na papalapit si Victor sa pintuan, pero hindi siya tumuloy dahil napansin niyang sinusundan siya ng kamera. Sa mga sumunod na araw, tumulong si Victor sa isang stewardess na nadulas sa basang sahig, at agad siyang nahumaling sa kanya. Pero agad din siyang nasaktan nang dumating ang kasintahan ng babae. Nagsimula nang kumalat ang chismis ni Gupta na si Victor daw ay isang CIA agent na naniniktik sa kanila, pero hindi ito pinansin ng iba. Sa gitna ng gutom, nadiskubre ni Victor na may machine na nagbibigay ng coins kapag isinasauli ang mga kariton ng bagahe, kaya nagsimula siyang mangolekta nito para may pambili ng pagkain. Araw-araw, dumadami ang mga karitong isinusoli niya. Isang gabi habang kumakain, nanood siya ng balita tungkol sa kanilang bansa pero puro English, kaya bumili siya ng mga libro para matutong magbasa ng English. Lumipas ang mga araw at natutunan na niyang magbasa ng English. Muling bumalik siya sa immigration at agad siyang kinilala ni Torres, pero ngayon ay mas magaan na ang usapan nila pero na-reject ulit siya. Nagplano siyang mag-ipon pa ng pera sa pamamagitan ng pagsasauli ng kariton, pero inalis ni Frank ang pagkakataong iyon sa kanya at kumuha ng bagong empleyado para sa trabaho. Habang nakita ito ng isang lalaking nakapula sa likod. Sa gutom, muli siyang kumain ng crackers mula sa basurahan. Muli niyang nakasalubong ang stewardess at masayang binati siya. Pero lumalabas na hindi siya ang hinahanap nito, kundi ang lalaki noong una. Kung saan nabangga siya nito at nahulog ang pagkain niya. Habang nililinis niya ang kalat, nagalit si Gupta dahil inakala niyang inaagawan siya ni Victor ng trabaho. Sa gabi nang bumalik na siya sa tulugan niya, inalok siya ni Enrique ng pagkain kapalit ng impormasyon tungkol kay Officer Torres dahil in love siya rito. Tinanggap ni Victor ang alok at araw-araw siyang nagbibigay ng impormasyon kapalit ng pagkain kay Enrique, kaya ang pagkain ay hindi na problema. Isang araw, inalok siya ni Frank na pumasok sa bansa bilang refugee, pero kailangan niyang sabihin natatakot siyang bumalik sa kanyang bansa. Ayaw ni Victor, kahit hindi siya mahusay sa English, malinaw ang kanyang prinsipyo, ayaw niyang siraan ang kanyang bayan. Kaya bumalik siya sa transit zone. Doon, narinig niyang nakikipagtalo ang stewardess sa kanyang nobyo at nalaman niyang may asawa pala ito at kabit lang siya. Lumapit si Victor na kunwaring may tinatawagan sa telepono para tulungan siya. Nakilala natin ang stewardess na si Amelia. Sinabi ni Victor na na-delay ang kanyang flight at isa siyang contractor.
Inimbitahan siya ni Amelia sa isang hapunan pero tinanggihan niya ito dahil hindi siya pwedeng lumabas at wala rin siyang pera. Akala tuloy ni Amelia na binabastos siya ni Victor. Kaya naghanap ng trabaho si Victor sa mga tindahan sa airport pero lahat ay tinatawanan lang siya, maliban sa isang lalaki na nagbigay ng telepono para tawagan siya. Ilang oras siyang naghintay at sa huli tinawagan lang siya ng lalaki para sabihan na kumuha na daw sila ng iba. Mamaya, napunta siya sa isang bahagi ng airport na under construction at buong gabi siyang nagtrabaho. Sa umaga, nabighani ang mga trabahador sa ganda ng ginawa niya at tinanggap siya bilang manggagawa. Sa mga sumunod na araw, inimbitahan siya nina Enrique, Gupta, at ng mga taga-bagahe para maglaro ng baraha gamit ang mga unclaimed na gamit. Dati hindi siya pinagkakatiwalaan ng matanda pero kalaunan naging magkaibigan na sila. Lumipas ang mga linggo at muling nakita ni Victor si Amelia sa isang bookstore. Inimbitahan siyang muli ni Amelia at ngayon ay pumayag na si Victor. Mamaya, nagalit si Frank nang madiskubre niyang mas malaki pa ang kinikita ni Victor kaysa sa kanya, kaya tinangka niyang ipaaresto si Victor sa mga pulis, pero nabigo siya. Sunod, inilagay niya si Victor sa kulungan sa airport bilang paghahanda sa isang inspection. Sa mismong araw ng inspeksyon, may biglang hindi inaasahang nangyari at may pasaherong nahuling may bitbit na gamot na walang lisensya. Nagwawala ang lalaki kapag kinukuha ang gamot sa kanya at ang problema wala ni isa ang nakakaintindi ng kanyang wika maliban kay Victor. Humingi si Frank ng tulong kay Victor para maging translator kapalit ng kalayaan niya. Kinausap ni Victor ang pasahero at sinabi ng pasahero na ang gamot daw ay para sa kanyang ama at hindi niya daw alam na kailangan niya ng lisensya. Nagmakaawa ang pasahero kay Frank pero agad siyang dinampot ng mga security. Pero sinabi ni Victor na nagkamali daw siya sa pagtatranslate at sinabing para sa pusa daw ng lalaki ang gamot kaya hindi na kailangan ng lisensya. Pinalaya ang pasahero pero inisip ni Frank na nagsisinungaling si Victor kaya minaltrato niya siya at nakita ito ng boss niya. Nalaman ng mga empleyado ang nangyari kaya humanga silang lahat kay Victor. Isang araw, nagdala si Victor ng isang regalo kay Frank para makipagbati at sinabing gusto niyang pumunta ng New York para tuparin ang pangako niya sa kanyang ama. Pero galit pa rin si Frank at ayaw siyang palabasin ng paliparan. Nag-alok ang mga kaibigan ni Victor na palabasin siya sa loob ng maleta, pero gusto lang ni Victor malaman kung kailan babalik si Amelia. Bumili siya ng magandang damit at naghintay siya sa pagdating ni Amelia. Habang naghihintay, sinabi ni Gupta na siya daw talaga ay taga-India at may kaso daw siya doon kaya hindi siya makauwi, sinaksak niya daw ang isang kurap na politiko. Mamaya dumating na si Amelia at nag-date sila sa isang rooftop kung saan ginawang restaurant ng mga empleyado ang lugar. Doon inamin ni Victor na sa airport talaga siya nakatira at akala ni Amelia ay biro lang ito dahil lagi siyang bumabiyahe. Ang date ay nagtapos ng maayos at nangako silang magkikita ulit. Sunod makikita natin si Victor na may tinatrabaho at humingi ulit ng pabor si Enrique sa kanya dahil bumili daw siya ng isang singsing at gusto niya itong ibigay kay Torres. Binigay naman ito ni Victor at kinasal ang dalawa sa airport habang nasalo naman ni Victor ang bulaklak.
Pagkatapos ng ilang araw, ipinatawag ni Frank si Amelia at itinanong niya kung bakit niya gusto si Victor. Sinabi naman ni Amelia na hindi niya daw maintindihan ito, kaya ipinaliwanag sa kanya ni Frank ang totoo tungkol kay Victor. Dahil dito agad na pinuntahan ni Amelia si Victor at pinaratangan niya siyang nagsinungaling sa kanya. Humingi ng tawad si Victor at ipinakita niya kay Amelia ang ginawa niyang regalo na inspired sa regalong binigay ni Napoleon kay Josephine. Sa isang punto natakot si Amelia dahil inakala niya na isang baliw si Victor. Pero ipinakita ni Victor ang isang lata at sinabi niyang fanatiko daw ng isang jazz band ang tatay niya. 40 taon na daw na kinokolekta ng tatay niya ang mga autograph ng lahat ng miyembro ng banda. Pero namatay daw siya bago niya makuha ang pinakahuling autograph, kaya nangako daw siya na pumunta sa New York para kunin ito. At sa puntong iyon sila ay naghalikan. Makalipas ang ilang araw, natapos na ang giyera sa Krakozhia, kaya nagkaroon sila ng party ng mga kaibigan niya. Binigyan din siya ni Amelia ng emergency visa ng isang araw para makapunta ng New York at makuha ang autograph na ikinatuwa naman ni Victor. Pero nang yayain niya si Amelia na sumama sa kanya, nalaman niyang nagkabalikan na pala sila ng nobyo niya at umalis kasama siya. Sa immigration, pumunta si Victor para makalabas na sa paliparan, pero nakita ng officer na walang pirma ang visa niya at tanging si Frank lamang daw ang makakagawa nito na kung saan naghahanda na sa promotion niya. Ayaw pa rin siyang tulungan ni Frank at sinabing bumalik na lang siya sa bansa niya. Nang nagpumilit si Victor, binantaan niya si Victor na ipapadeport niya daw si Gupta para makulong sa India at tatanggalin sa trabaho ang mga kaibigan niya. Dahil dito tila nawalan na ng pag-asa si Victor at nagpaalam na siya sa mga kaibigan niya. Pero ikinagalit ito ng mga kaibigan niya dahil madali siyang sumuko. Nalaman ni Gupta ang nangyari sa isang security at sinadya niyang pumasok sa airstrip para magkaroon ng violation at madeport siya, at para wala ng rason si Victor na sumuko at ipagpatuloy ang pangako niya. Sunod pumunta si Victor sa exit at lahat ng empleyado ay sinamahan siya at binigyan siya ng mga regalo. Galit namang inutusan ni Frank ang mga security na arestuhin siya pero ang officer na humuli sa kanya sa umpisa ay ibinigay sa kanya ang jacket niya at hinayaan siyang makalabas. Si Victor ay sa wakas nakalabas na at nang papasakay na siya ng taxi, nakita niya si Amelia na dumating kung saan ngumiti lang ito at nagpaalam. Sunod si Victor ay pumunta sa concert ng musician na hinahanap niya at ikinuwento niya sa kanya ang kwento ng tatay niya at ang huling autograph. Pagkatapos matupad ang kanyang pangako, si Victor ay sumakay ulit sa isang taxi at proud niyang sinabi sa driver na uuwi na daw siya.
Maraming salamat sa panunood, like and subscribe my channel for more videos.